Meron tayong P P M S na ano na Montero Sports. Magche-change A T F tayo kasi seventy thousand plus na na hindi pa siya na-change A T F ito. And ang gagawin natin ay lilinisan natin yung oil can niya. Hindi na namin pinakita mga mix mga par pagtanggal namin ng A T F. O yan, oh, sobrang itim. Grabe. Tapos ito, nababa na namin tong oil can. May mga magnet naman to mga mix mga par. Pero tignan nyo yung ano nangyari oh, sa loob ng uh, oil can niya oh. Ang dumi. Ayan. Kapag nag-change A T F kayo ulit dyan, kahit change A T F ng change A T F yan, iitim at iitim pa rin yung mga A T F ninyo. Kaya sa mga malapit sa inyong uh, mekaniko mga mix mga par, no, ipalinis ninyo. May magnet naman yan, kaya yan yung sumasala dun sa ano sa filter. Madali lang naman gawin to. Baklasin nyo yung oil can, linisan nyo yung cap. Ngayon, makikita nyo naman yung mga dumi, yun na lang, lilinisan lang. Yun lang ang uh, gagawin natin dito sa Montero Sports dahil sobrang tagal na na hindi nalilinis tong oil can. Every two to three years, pwedeng linisan tong oil can mga mix mga par. Ito mga mix mga par, silipin natin yung odo niya. seventy-two thousand nine hundred na, magse seventy-three na siya. Ngayon pa lang namin, ay ngayon pa lang mabuksan ang oil can niya. Kami ang uh, nakaunang maglilinis ng oil can nitong Montero. At ipapasilip ko rin sa inyo mga mix mga par yung sa ilalim na talagang uh, shortcut yung video namin na naibaba talaga namin yung oil can ng A T F. Ayan mga mix mga par, oh, ayan. Ayan. Para sure na itong video nito ay makikita nung may-ari kasi sobrang tiwala yung may-ari nito, hindi na tumitingin sa mga trabaho namin kaya binibidyo-video na lang namin. Ganyan lang ang uh, ginagawa namin pag nag-change A T F kami at need na talagang uh, malinisan pag maitim na yung A T F. Ayan mga boss, mga madam, oh, malinis na kanina, kita nyo naman sobrang dumi yan. Ayan, linis na, shortcut, shortcut at fast forward na tayo. Ganyan lang, pag nalinis na yan, salpak na. Ayan, oh, makita nyo yung A T F na pinagtanggal, ano, binalik ko yung video. Sobrang itim at uh, ipapakita ko rin sa inyo yung bagong A T F kung ano yung diferensya niya. Tulad niya, nandyan sa may lagay ng takip ng mineral. Kukuha tayo ng uh, konti dyan sa may itim at ipagtabihin natin. Ayan, oh. Sobrang layo ng diferensya. Sayang kasi yung transmission pag hindi natin inalagaan yan. Napakamahal ang uh, rebuilding kit ng mga automatic transmission, kaya huwag nyong baliwalain yung mag-change A T F or maglinis ng oil can. Yan lang mga mix mga par ang maibabahagi namin sa inyo. Pa-subscribe na lang sa channel namin at papindot na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga upload naming video. Thank you. Bye-bye.